Malalaman nyo na kung kayo ay nandito na, kung makikita nyo na yung ganito. Oo, di ba? So, turn left. Yan na yon.
Pag nakita mo ang
Ay, nabulok na tong ano, kabila.
Eh, no. So, ito yung parking. Maraming parking dyan. Oh. Tour ko na kayo.
Hindi muna tayo mamimili.
Bakit? Videoan ko na lang muna. So, ito yung ito yung mga rooms actually. One, two, three. So, pasok tayo.
Dito na lang tayo sa walang heater. Gusto mo?
Oo, hindi ko kumain. So, one, two, three, four. Naka-aircon na agad kami. Ang bango-bango, linis-linis talaga. Oh.
Oh, no.
Nakikita niyo yung restroom? Clean! Uncut, unedited to. Tapos may lagayan kayo dito ng mga things nyo. Oh, panalo. So, syempre, tapos may sabitan na rin kayo.
Ay! Pero po, may C R kasi doon, ma'am. Kaya wala, di kami heater. Opo. Kasi may dala kami water heater.
Oh. Bango! Grabe bango. Meron silang libreng dalawang towel. Pwedeng gamitin. Tapos, uh, tawag ng tissue, rack, shoe rack. Okay. Two, three, four. Aircon. Napakalamig. Sobra. Napakalinis. Ha? Pakitaan mo na resort na ganitong malinis. Kaya kami bumabalik dito pang ilang beses ko na rito. Dito tayo sa kabila. Boom! Dito medyo hindi malamig kasi ang laki ng kwarto. <laughs> Nandito ka na kasi. So, dito yung kwarto. Ayun, pero tapat ka. One, two, three, four. Open seat. Ceiling fan. Outlet, manawa ka. Oh, may mga heater din. Pero sabi ni ate, yung isang room daw may sira. Pero sa Monday pa daw gagawin. Pero which is, hindi ko naman kailangan. Mas gusto ko malamig. Yung tatlong kwarto. Tambayan!
Hindi, nagpadya ng umulan.
Oh. Ito ang pinakamalaki. Biggest of them all. Fan. Hmm?
Napakaganda oh. One, two. Pwede ka naman isang tao dito eh. One, two. Tsaka yung akyatan nila oh. Ang laki. Safe na safe ang mga bagets nyo rito. Ang laki talaga, promise. One, two, three, four, five, six, seven, eight. May lagayan din tayo niyan. Oh. Napakalaki. Hindi kaya naman yung C R na to. Oh. Yung jacuzzi. Para ka na nasa resort na ano. Ganda. Sulit dito kay Faustino, kaya lagi kami dito. Di na kasi kami nagpapansol gawa ng mainit na nga. Nagpansol ka pa. Ito, Gen three. Malapit na malapit lamang. Parking mo sa baba. Punta ko naman kayo sa pool area. Okay. One, two, three. Ito, public restroom. Di ba public? Baga common. Pag nag-pool. Oh. Three showers. One toilet. Ito po. Yung ganun din. Sulit. Napakalaki, di ba? Yun ang restroom. Ito yung pool area. Kita nyo? Napakalinis. Siyempre, iiwan natin siyang malinis din. Ah, iba na. Dati kasi may pasukan dito eh. Iba na. Oh, pag kinulang kami sa kwarto, dito kami mag-anak. Naka-tent. <laughs> Ah, ha? Napakaganda ng property ng Faustino. Ito kasi karaoke, dito ka lang kakaraoke. Tapos mamaya na yung taas kasi nakapagod eh. So, nakikita nyo naman ha. Recommended ko to. Yes. one hundred over one hundred. Okay, going to third floor. Third floor is going to the kitchen. And parang living area. Dining na rin as well. Hmm. Bar, billiard, T V, full kitchen with bread. Mm, napakalamig. Yan, pinagagamit naman.
It's dining. View deck. Dito siguro pag nag-New Year Ram, no? Mm. You can see. Ayan. Tapos may free water. Double. Petron Gasul. Here. Uncut to para makita nyo kung baga kasama namin kayo. Outside. Ba, dami na nila solar ngayon ah. Galing. Ito kung gusto nyo ng mga outdoor experience. Like yung kakain kayo sa labas, kasama tropa. Dito. Oh, di ba? Taas yan. Dito kami na Christmas twenty twenty-two. Yan, twenty twenty-one. So, yan. Uncut. Tignan nyo naman, pag di ako nagsalita, tahimik. Tignan nyo naman yung pool, napakalinis. O, diba? Hindi yung kanina, oh, yung karaoke house. Karaoke lang yan, pero kung gusto mo matulog <laughs> dyan, bahala ka. Yun nga lang, C R mo sa other side pa. O, diba? Sa pricing, maganda. Chat nyo na lang yung page. Ilalagay, ilalagay ko na lang yung link ng presyo dito sa Faustino. Dalawa kasi ang Faustino, meron din sa may bandang Imus. Events place naman yun. Ayun o. Napakataas. Oh, diyan kami kanina. Oh, di ba? Pwedeng babaan to. Kung papunta sa pool area, karaoke. Tapos yung restroom sa baba. Tapos parang may nag-aaral yata dun. Gitna. Nice. Ayun, nalimutan ko kung meron pa ba ditong restroom. Tignan natin. Hmm. Diba? Kompleto. Ito mga hinahanap sa resort. Yung ganitong hindi ka mamumblema kung saan ka iihi, ganyan. Ka lang magkakalat. Kasi nakakahiya. O, diba?
Mga amenities nila, ang gaganda. Sulit na sulit. Mamaya naman papakita ko yung view sa gabi.
Yun, masaya kami dahil kahit papaano kita kami ng mga aking high school friends, no? Yun, so kami yung mga tropa talaga hanggang ngayon eh nabuo kami kahit papaano after ilang taon, decade na nga kumbaga. Isipin nyo kami dati pag nagbabanding kami mag-high school, eh kami-kami lang ngayon, buong pamilya na namin ang magkakasama-sama sa bonding namin ngayon. So kahit papaano yung mga tropa, eh buo yung samahan, bond as in real, no? Yung pati mga anak namin is magtotropa na rin kahit papaano yung anak ko ay medyo matanda din sa iba. And so kahit papaano at least solid yung samahan. Ayan, dati kami yan, ngayon mga anak na namin na naglalaro-laro. Sila-sila na, kumbaga ito na yung batch nila. So salamat din at nabuo kami magtotropa. Ayun, sa mga susunod na kabanata ulit.
And stay safe um, going home. Um, samahan niyo po kami ng milyong-milyong anghel sa langit, Lord God, pauwi ng aming kanya-kanyang bahay. Lord, thank you again and bless everyone. In Jesus' name we pray. Amen.